Hi guys! Kadarating lang po namin dito sa Sudan Beach. Ayan, andun na kami sa beach, guys. Tingnan niyo suot ko, guys. Sudan! Sexy ko naman. So, ayan po yung mga kasama ko. So, andun sila. Naglalagay po sila ng mga tent. At syempre ako, nagre-relax lang habang sila kailangan nila na magluto. Kailangan nilang ano, hindi pa gano'n naka-prepare dahil kadarating lang. Syempre na nga naman papaglutuan ta ako, sweldo da naman. Ay, ako nga lang mag-isang babae, di ba? Dahil kailangan, ano, ako, princess ako dito. Yan. Ang sarap, guys. So fresh air. Yan. Mamaya magsuswimsuit tayo, guys. Ang dami mga naliligo. Sarap, guys. Yan. Nagpapakasawa ako dito kasi malapit na akong bumalik ng ano, New York. So, mag-enjoy muna ako. Sarap talaga dito, guys. <gasps> Ang sarap mag-beach. Love you all, guys. Hi guys. Ah, ang sarap guys ng hangin. Sobrang relax ko, guys. Oh. Yan. Dun sa likod, nagiinuman sila. Ako, eto, nakahiga ako. Nakaupo pala. Mamaya ako maliligo, guys. Magpapaano muna ako. So fresh air. Hi guys! Good morning! Andito po kami ngayon, namasyal kami sa barracks ni Kalbo. <laughs> Kalbo. So, ayan. Ang dami pong ano. So, ano siya? Anong tawag nito? Malaki siyang compound. Ayan, sobrang laki ng compound.
Pero bawal akong pumunta dun, guys. So, hanggang dito lang ako. So, ayan yung trabaho niya. Tada! Hindi pala trabaho. Ano lang. A compound. So, ayan guys. See you later. Ayan guys, nandito po kami sa ano. Sa, nandiyan kasi lagi na eh. Payless daw po yung store na to, guys. Ayan. Kasama ko si Insan Bina. San, say hi! Ayan. Ayan o, yung mga matatakaw na alak. Ayan. Tapos ayun. Ayan guys. Kasama ko si ano, si paring Michael, si Mr. Calvo, my love. So, ayan guys. So, namamalengke po kami kasi magluluto po kami. Then, what call of this? We're going to, ano, to go to the beach. Yan, magbe-beach po kami guys. Magsuswimming kami. Beach pala. Yan. Ako yung prinsesa nila guys sa ngayon. Oh. Babe! Say hi! See you later guys. Love you all. Cute na mga bodyguard ko. Oh. <laughs> So, ayan guys, we're almost done. So, we're going to the beach now soon. Ayan po yung pinamili namin. So, this one, look guys. Pasensya na po, matakaw sa alak yung mga kasama ko. So, ayan. So, namimili pa. Marami pa yan guys. Ayan, pinuno nila. Ewan ko sino magbabayad. Ako daw. <laughs> Ayan. Tadaan! Ang dami-dami namin pinamili, guys. Yan. Bago man lang ako bumalik ng New York, ma-enjoy ko lang naman yung ano, yung beach dito. Okay. Ito yung ano ko. Oh. Pinagtitinginan ako, sabi nila, ano daw ginagawa ko. Eh, I'm sorry guys, I'm a vlogger. Not just a vlogger. Wow. Hindi ko pa alam kung ano pa yung mga pinamili. Ang daming alak guys, oh. Grabe guys. Ayan, may mga Bud Light pa. Oh, chidan, chidan. You see this guys. Tatawa na sa mga asawa ko. Tapos niyan guys, ako na nga yung magbabayad nito. Tapos ako pa magluluto. Wow. Hindi, joke lang. Hindi ako magluluto, sila magluluto.
Kaya mo kata.
Na ano pa ang tanan niyo, babe? Ayan. See you later. Love you all. Mwah. Hi guys, we're almost done. So I'm just going to pay right now. So see, they have a lot of wine over there. They have so we got this Bud Lights over here, and also we got a Jack and Daniel. This one is whiskey. Oh, so it's just the same. What is the difference? Oh, there you go, guys.
So, I don't know if just going to the beach.
Hindi.
My first time here, though. And it's ready, it's fine, right?
Sir, can you bag the small one like this?
Sure.
I got a bag, yeah. Yeah, okay.
How many would you like? Two? One?
Maybe two. Yeah.
How much?
Two bag?
Two bag.
Ready?
Yes, sir.
Do you have a pen? What's your pen? I can't. It's hard.
Then the other one. That's, yeah.
It's not working yet. So how can I do it?
Here, kuya.
Yes, I think there's just no.
It doesn't work. I can't. Oh, there you go. You know what? That's it.
Thank you. Thank you, guys. Thank you.